Ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Bantay Presyo.
Lightmates, sa pinalawig pa ang aplikasyon sa Lifeline Subsidy Program sa buong bansa hanggang sa Enero ng susunod na taon. Paliwanag ni Energy Regulatory Commission Chairperson Attorney Mona Lisa Dimalanta, kakaunti pa lang ang nagparehistro sa nasabing programa na nagbibigay ng diskwento sa kuryente. Wala nang babayaran ang mga residente na may konsumo na twenty kilowatt hour, kalahating porsyento sa twenty-one hanggang fifty kilowatt hour, thirty-five percent kapag fifty-one hanggang seventy kilowatt hour at twenty percent naman kapag seventy-one hanggang one hundred kilowatt hour. Kailangan lamang ipresenta ang I D ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, sertipikasyon mula sa L G U at electric bill na hindi lalagpas sa one hundred kilowatt hour. Inatasan na ng E R C ang lahat ng mga electric utilities na paigtingin pa ang aplikasyon ng naturang programa.
Newslight.